Alright, so magandang gabi sa inyo lahat. Si Papa EJ ito. Nandito tayo ngayon sa Barangay Marupit, dito lang sa bayan ng Camaligan, Camarines Sur, para explore natin ang Camaligan Public Cemetery. So papasok na kami dito sa Camaligan Public Cemetery. Dito lang makukuha sa Barangay Marupit, sa bayan ng Camaligan. Kung makikita nyo, ito na po yung main entrance ng cemetery ito. So, ayun. Kakabalik lang namin sa mga vlog ng ganito. So, halos nagvo-vlog kami ng lahat ng mga magandang spots dito sa Bicol. Pero ngayon, since nakakuha kami ng spot na sementeryo, kaya vlog namin to ngayon. So, kung makikita nyo, ito po yung lawak ng sementeryo ng Camaligan. So, meron silang dalawang sementeryo dito sa bayan na to. Ito yung maliit na sementeryo nila. So, halos abutin lang itong isang ektarya. Pero dito sa gilid, kung makikita nyo, may mga kahoy na rin. So, ito po yung parang mga apartment ng sementeryo ito. So, nagkakailan ng mga apartment na kung saan halos tinutubuan rin ng mga dahon at mga kahoy. So, dito daw matatagpuan yung mga restos ng mga patay dito. So, ito yun, no? Kita nyo, matalahib yung daan. So, yun, parang yung mga inilipat mula sa mga malaking pancho ng sementeryong ito, nandito na po sila nakalagay. So, maliit lamang to, sagad hanggang doon. So, hindi natin alam kung kaya pa natin pasukin hanggang doon sa dulo. Ayan. So, dito sa taas, kitang-kita nyo yung lawak ng sementeryong ito. So, hanggang doon po yan, no? Ayan. So, hindi na tayo dito makapasok dito sa lugar na to kasi unang-una, halos yung daan ay matalahib na. So, baka may mga ahas dyan na baka maistorbo natin. So, yun po yung dulo ng sementeryong ito. Yun, hanggang doon lang. Maliit lamang ang sementeryong ito, unlike po sa mga nailibot namin dito sa CamSur. Hanggang doon, wala nang daan. So, siguro pag araw ng mga patay, malinis to. Pero since kasi tapos na rin, so halos natubuan na rin ng mga kahoyan dito, mga halaman. So, dito naman sa bandang kaliwa ko, so hindi ko kasi makita ang daan kasi sobrang dilim. Pag tinanggal mong ilaw, ganito yung makikita nyo dito sa screen na to.
Tanggalin mo. Yun. Sobrang dilim ng paligid ko. So halos wala ka na ibang makita. Lahat pancho dito makikita mo kasi sementeryo nga to. So kanina may nakita kami doon liwanag. So sabi nga ng kaibigan ko, ni Carlo, parang ulo daw na lumabas. Pero nung binerify namin, parang reflection na ng ilaw nagmumula sa labas. So dito naman sa una-unahan nito. Ayun, oh. So bukas daw may mga ililibing dito. Halos apat ang ililibing ditong mga patay. So ito, may nakalibing sa baba. So delikado dito yung ahas. So hindi na tayo tutuloy dyan sa lugar na yan kasi unang-una, sabi ko nga sa inyo, mahalaman na siya. So baka meron dyan nakatagong ahas na pwedeng kumagat sa akin. So unahin natin yung safety natin dito. So kung makikita nyo, doon kami galing kanina. Yun po yung gitna ng sementeryong ito. So indikasyon po na dito yung sementeryo na nakalagay. So dito tayo dadaan na sa may ibabaw ng mga pancho kasi di na tayo makadaan doon. So at least nga pinayagan kami ng supportorero ditong umikot sementeryong ito. So matagal na namin dapat po to i-vlog ka. So hindi kami nagkakaroon ng bakanteng oras para i-vlog to. Ngayon, bakante kami. So kaya i-explore namin to. So dito sa parting ito malinis na, unlike po doon sa kabila. Ito, makikita nyo parang buto ng tao. Akala ko buto ng tao kasi meron kasi sa gitna meron buto ng tao na mag-ama. Kakatanggal lang daw. So dito kung makikita nyo, kahoy lang. Parang gate niya, yung bakod. Tapos dito sa gitna, meron ditong nakalibing sa mismong gitna ng daan. So dito rin, medyo matalahib na rin yung lugar. So maliit lamang sementeryong ito, halos hindi na nga ito maiikot kasi nga yung daan talagang madamo na. So baka makaisturbo tayo dyan ng mga ahas na pwedeng kumagat sa akin. Ayan. So dito tayo sa kabila. So dito tayo, ikot tayo. So makidaan po kami sa ibabaw.
So ito po yung gitna mismo ng cemetery ito. So doon po sa dulo, kung makikita nyo, kalsada na po yan ng Barangay Marupit. So yun po yung main entrance ng simbahan or main gate. Ito naman yung parang chapel dito, kapilya. Kung saan pag may minimisahan na patay, dito ginaganap. So sa likod po nito, bukid na. So siguro di na natin na-explore yan kasi meron daw kasi mga nakatira sa likod. So itong cemetery ito ay parang ginagawang daanan na rin ng mga nakatira sa likod. So parang sabi ng caretaker dito or sepulturero dito, iniiwan niya lang bukas ang gate kasi may mga dumadaan daw dito nakatira na dito na mismo yung way nila papunta sa bahay nila sa likod. Kasi sa likod nito may mga bahay pa din. So ito daw pinaganda ng pare ng bayan na to. So ito po yung chapel. So ito po yung chapel ng Kampo Santong ito. Ayun, no? So maganda, magandang chapel nila dito, oh. Bago daw dito ang kapitan, tapos yung pare, no? So si Father Moica. Hindi na namin nakuha yung pangalan niya mismo. So dito naman sa gilid, kung aakyatin natin to, safety ba? Ayun, no? Nagkakailan pong mga apartment ng cemetery ito. So daan tayo dito. Time check, anong oras na? So alas 10 na ng gabi. So dito may nakalibing sa gitna. Tapos ito po yung mga malaking mga apartment ng cemetery ito. So bababa tayo. So hindi ko lubos maisip na itong cemetery ito ginagawang daan ng mga naninirahan dito sa likod. Di ba sila natakot dito? So ito na po yung likod ng chapel ng Kampo Santong ito. So dito yata yung daan nila papunta doon sa bahay sa likod. Pasukin natin to. Ah, ito mga apartment pa dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Open na siya. So yun, may bahay doon. Tapos dito, apartment.
Oo nga, ginagawang daan dito. Kung makikita nyo, parang may malinis na linya papunta doon sa bahay na to. So, open ground na siya. So, dito naman sa gilid. Asan si Richard? So, dito naman, I think pinasadya tong malaking building na to para sa patay. So, in case po na pag sapit ng araw ng mga patay, dito nagtitipon-tipon yung pamilyang ng pantayin dito, kung saan nakalibing dito sa loob nito. So, dito naman, madilim na dito. May daan pa kaya? So, ganito lang kaliit ang cemetery dito sa lugar na to. So, hindi na natin yan babagtasin kasi unang-una, sabi ko sa inyo, baka may mga ahas sa gilid na hindi natin nakikita. Bigla tayong tuklawin dito. So, hindi pati natin alam kung may hospital bang nagtuturok sa naagat ng ahas dito. Kasi kadalasan sa mga hospital, wala yun. Di ba anti-venom yung barkada? So, dito wala na yata daan. Dito nyo, may mga dahon na dito. So, di pa rin nalilinisan. So, wala na siyang daan dito. Wala nang daan dito. So, dead end na to. So, babalik tayo sa lugar na kung saan tayo galing. So, sabi ng sa Portorero, nanirahan daw sila dito. Ilang taon yung barkada? Pero, base daw sa kwento dito, sabi ng sa Portorero, dati daw, hindi pa daw uso dito yung pancho. Yung mga pancho, yung nakikita nyo ganito, hindi pa uso. Dati daw, yung mga nililibing dito mga patay, sa lupa lang. Ayun. So, dito na tayo sa lugar kung saan tayo galing kanina. So, maliit lamang ang cemetery nito. Bilis lang, bilis yung exploration natin dito. At least, nakita ninyo kung gaano kaliit ang cemetery dito sa Camaligan. So, tatagos tayo doon. Pagtagos natin doon, kanan tayo sa mismong gate na po yan ng cemetery ito.
Ay, putya. Ay, putsang ina ka. Ano sinasabi ko sa inyo, may mga biglaan ditong mga gumagalaw na posibleng pwedeng kumagat sa atin. So, spot barkada, hindi ko na. So, diretso tayo. So, ito, lumang-luma na, oh. Halos tinubuan na rin ng mga dahon. Ito, mga kahoy. Papo. Ito, mga bulaklak na nabulok na sa katagalan. So, nandito na po tayo sa main entrance ng cemetery ito, sa main gate mismo. So, dito tayo daan sa ibabaw. So, yun. Ganito lamang kaliit ang cemetery ito. So, bago ko tapusin tong vlog na to, meron ako ipapakita sa inyo na dalawang sako na kung saan may nakalagay na mga buto ng tao. So, ito yung sinasabi ko kanina, mag-ama daw na kinuha nila kanina kasi may ililibing daw dito sa loob. Ito yun, oh. Ito yung dalawang sako, may buto. Mag-ama daw to. Ito, isa. Tapos dito may ililibing bukas. Yan. Meron daw sila ditong apat na ililibing bukas. So, ayun, dito na natapos ang pag-explore natin sa Camaligan Public Cemetery. Dito lang makukuha sa Barangay Marupit. So, maliit lamang, unlike po sa mga kina-cover namin dito sa CamSur. Ayan, so medyo kati yung baho. Ayan. So, yun. Sana tuloy-tuloy ang pag-follow nyo sa amin. Marami pa yung mapupuntahan ng mga ganitong lugar, mga magandang spots dito sa Bicol na pwede nyong bisitahin. So, yun, sa mga gustong tumulong sa amin para mapadali ang paghanap namin ng mga abandoned houses, abandoned building, tapos mga cemetery na pwede namin i-explore. So, mag-comment lang kayo dito sa vlog na to or pwede nyo kami i-PM in case po na meron kayo naalaman ng mga lugar na ganyan. So, dito na namin patapusin ang vlog na to. So, magpapaalam na ako, si Papa AJ to. Peace out.